Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ngayon po ay isi-share ko lang sa inyo ang pag-aabono ng pakwan. Yan. Meron po kasi ditong tumubo na pakwan. Aking aalagaan. At para magkaroon ng bunga. Tapos yan pong kalabasa, lalagyan na rin natin ng ang abono. Yan, at inyo po akong samahan. Ayan po. Ilabas muna natin itong abono. Ang abono po natin ay urea at saka complete. Yung kalahati lang po yung tubig para doon sa dalawang puno. Ito po yung isa. Tsaka po ito. Yan. Sa pakwan naman po, hindi naman medyo ano to sa abono, malakas po siya sa abono, pero hindi naman natin, ayan, ganyan lang po muna ilagay natin na kaunti-kaunti lang, dulo lang ng kutsara. Ito na yung abono ko ah. Tapos ito po, urea. Yan lang po. Konti lang din. Yan. Saluhan natin mabuti. Ang abono ito na. Ito. Ano pala ng abono yung ampalaya. Ayan, ito po ay dito sa pakwan. Pero marami naman pong tanim itong paso na ito. Kaya hindi lang pakwan na makaka natin sa ampalaya itong may ampalaya po dito eh. Lagyan ko rin ng konting abono.
May okra. Ito, konti lang po lagay. Ito yung ating ito. Ito na abono. Ito po muna inabonohan yung ano. Hindi ko na po pala muna inabonohan yung ampalaya, ay yung kalabasa. Mukhang malakas-lakas yung abono ni Mrs. dyan eh. Medyo ano po yung tama sa dahon. Inalaan po muna ng pakwan. Tapos yung pakwan po, tatalbosan ko yan para sumanga. Yan ang gagawin natin dyan. Hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala, sa pagsubaybay. Sana ay palagi niyo po akong samahan. Sana sa mga kaibigan natin diyan, huwag niyo po sanang skip yung ads. Malaking tulong po yun sa pamamagitan po ng pagpanood nyo ng ads. Makakatulong po yun sa akin. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating lahat ng mga kaibigan, mga silent viewer. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At bahala na po kayo. Maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna. Bye-bye.